Magandang umaga pala mga lods. Kinukulit pala ako ni Mrs. na tawagin ko daw yung mga alaga kong manatad kasi gusto niyang makipaglaro. Kasi pag siya yung nagtatawag sa mga alaga kong manatad, hindi po lumalapit sa kanya. Kaya na, yan na yung isang kamay niya, oh. Gusto niyang hawakan.
Iangat gabi masaka ng isa. Hindi siya masaka. Come on. Come on. Come on.
Bilang.
Come on. Come on. Lipad ka kasi. Come on. Come on. Pero sakay mo din.